So gwapo na inyong
Sabi, sir?
gamit deron di sa Illumina kuan man to.
Reflex.
Hardiflex karon spandrel.
Supit.
Supit.
Oh, supit na rin. Spandrel, kuan man to, aluminum.
Kini.
Plastic, eh. Plastic.
Supit bago na.
Bago ni nga kon sa kumpanya na pod.
Ah, pero plastic siya, PVC.
Oh, plastic, sir. Hindi ni mabali, sir.
Oh, asay maayo sa spandrel o kini?
Spandrel, wa man to yung mga bangag.
Way bat oy, way butas. Buto to.
Naa man ni.
Mas gwapo ni.
Oh, gwapo ni.
Tanan ni bangag.
Oh, na tanan.
Ah, okay. Supit na raw yung ginamit dito. So, gwapo ni siya pang kisame. O, outer lang siya.
Oh, sir. Tanan sa kuan ni nang gypsum board ang sulod.
Pati sa sulod. Ah, gypsum. O, tama. Okay naman din, oh.
Oh, gypsum board.
Pero sa una pa gyud ang Hardiflex.
Reflex, sir.
Man gisundan sa Gypsum board, gisundan sa spandrel.
Gypsum board. Spandrel, sir, supit.
Karon supit na. Pero mas barato ni oh, kaysa
Kinarton nun, sir, ako presyo.
Pero sa mga City Hardware meron na wala.
Na ni City Hardware.
Supit. Gwapo rin, no. Kaya naa siya butas. Pinakabalo po kani mo install.
Oh. Wala ko ini. Wala naman ni sir.
Ha?
Ako bro ba?
Ako bako bro, no?
Ako bro.
Oh, yan. Itong bago ngayon. Okay, good morning mga kabayan. So, nandito na naman tayo ngayon sa isang exclusive subdivision, ano? Ito, dito sa Laureana Grand Plains. So, update natin itong mga model house nila, no? Kasi matagal-tagal na tayong hindi nakabalik. So, ito, napasyalan natin. Patapos na yung mga model house nila. Limang model house ito. Model house 1, 2, 3, 4, and 5. So, nandito tayo ngayon sa 1, 2, 3. Yan. So, medyo konti na lang. Matatapos na ito. Kasi may nakausap tayong ano kanina.
Ay baka raw sa May 26 ay tapos na itong mga bahay na ito. So nakikita natin, hindi tayo pwedeng pumasok. Dito lang muna tayo sa labas dahil may nagtatrabaho sa loob para hindi tayo makakadisturbo, ano. Yan, yan lang muna ang ipapakita natin itong sa labas. Yan, ito medyo patapos na ito. Yan. So nakita natin mga kabayan, ano, nakausap natin kanina. Ang ganda na nilagay nila dyan sa outer ceiling. Soffit na yon, soffit panel na yung ano, na gypsum board naman dito sa loob. Pero dito sa labas, sa may sa parking area, ang ceiling nila ay soffit na dito. Soffit na yan ang nilalagay nila dyan. Soffit panel. Ang ganda dahil may mga butas na siya. May mga butas-butas siya, may singawan na nga, kumbaga. So yan ano. Yan ang mga model house nila, patapos na raw. Itong model number 1, 2, at saka 3. Itong number 2, May 26 matatapos. Yan, tapos. Sabi ng ano, contractor, ito patapos na rin. Yan. Yan, ito no, nandito tayo ngayon sa ano, model number 5. Lapit na rin matapos. Yan. Yan. Model house number 5. Yan. Lapit na matapos. Kasalukuyang namimintura sila ng primer. Yan. Tapos sa lalagyan ng ano yan, spray tick ng pintura. Tapos lipat tayo sa kabila. Ito ay model number, house model number 4. Model house number 4. Yan. Ganun pa rin. Kasalukuyang tinatrabaho. Medyo mauna yung model number 5.
Yan. Doon yung kanina, yung model number 3, number 2, number 1. Ito yung likuran. Tapos ito yung harapan ng model number 4, number 5. Dito, tatayuan pa yan. Ito, update lang natin dito sa harapan, ano? Sa harapan ng mga model house. Pinapatag na. Pinapatag na. Tapos doon, andun yung area ng client namin doon. Pinapatag na rin, nililinis na. Yan. Yan muna ang update sa ating Laureana Subdivision.